Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Master Great Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of April twenty-two hanggang April April twenty-eight for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of Virgos. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap sa inyo. So let's see, hanapin natin, hagilapin natin, ano kayang mensahe sa iyo ang ating mga gilap. Angel Spirit, please give me information po. For the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something that with the High Priestess. There is something in hidden agenda or hidden enemies. So may maraming misteryo sa likod nito. May mga bagay na matutuklasan ka or may mga revelasyon ka mabu- mabubulaga, no? Unti-unti mong malalaman, matutuklasan yung mga bagay na hindi mo akalaing malalaman mo. And this is something that for once that bring you a celebrations, no? <coughs> Excuse me. Unti-unti ka na rin makakaranas sa celebration, wedding, engagement, proposal. And there's a part of all something twin flame energy. No matter some, some, some of you guys soulmate kayo, ng partner mo, ng person mo. And there's an Ace of Cups with a new love coming in. So may bagong pag-ibig na papasok na magpapatibok sa pihikang puso mo. Lahat ng tao na to magpapatibok sa minsan ka nang um, nabigo at itong, ito ng tao na to magpapatunay na may pagmamahal talaga na mamumutangi sa'yo. Na talagang um, mamahalin ka at uh, proteksyonan ka. There's a Page of Wands with a good news. May magandang balita. Ay, pasabog. May magandang balita na magdadala sa'yo ng mga new ideas, new opportunities, and new business venture. And this is something the Seven of Wands. No protections. No protection at pangalagaan mo yung sarili mo dito from what? No, from the person or from the environment that brings you a negative outcome. No, kaya kailangan marunong ka protection at pangalagaan yung sarili mo.
And there is an Eight of Pentacles, no? There's a something focus. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. No, huwag ka magpapalinlang, huwag ka magpapabudol. No, just being aware sa lahat ng mga bagay, transaction na gagawin mo. There's a High Priestess. Represent with the Ace of Wands. So there's a something, a new project, new plans. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano. No, with an unexpected moment with the High Priestess. Ganon, no? May mga biglaan na hindi mo inaadya, no? Hindi mo inaakala na mangyayari. And the Four of Wands represent with the Ten of Swords, reverse, something no more sabotage. No, wala nang sasabotahe, wala nang tatraidor sa'yo, wala nang mga bagay na hahadlang sa'yo. So, unti-unti mo nang maisasakatuparan, unti-unti mo na makakamit ang tunay na sarap. Ito na yon. And this is something, guys, with a Queen of Swords, with a clear the boundaries. No, ngayon, kailangan mo nang linisin. No, alisin yung magsisilbing balakid sa pag-abot ng pangarap at kaligayahan mo pagdating sa buhay pag-ibig. Ganon. Sisililinisin, aalisin ang magsisilbing anay. And there's a Seven of Swords, no? Being curiosity, some of you guys na may magandang balita dito. No, maaaring mayroong sumusubaybay, maraming kumukuha ng impormasyon sa'yo. There's a lot of client, customers, no, na maggusto makipag-transact sa'yo. So let's see what is the Seven of Wands. And there's a Death card. Now, there's something an ending and a new beginning. So may mga bagay na wawakasan na, may mga bagay na tatapusin na, protection at papangalagaan na yung mga bagay na meron ka. Now, this is something a big, big transformation na mangyayari sa buhay mo sa ngayon. No, kaya kailangan maging handa ka. Dahil itong bagay na to ang magbubulabog, no, sa mga bagay na nasira, sa mga bagay na nawala, sa mga bagay na nawakasan. Now, let's see what is the Eight of Pentacles. Represent with a Page of Swords. There's something spying, looking, watching at you. Some of you guys, no, marami talaga nakatingin sa'yo sa bawat kilos at galaw at ginagawa mo. So, kaya kailangan pagmasdan, pag-aralan yung bawat kilos at gawa, galaw at gawa na ginagawa mo. No? Just being aware. So, let's see what is the High Priestess and the Ace of Wands. Represent with the Eight of Swords. So, see, there is a lot of toxic and negativities. No? Kumbaga, may mga unexpected win-win outcome dito. But definitely, guys, mag-ingat kayo with a something toxic environment, with a toxic people. Now, there's a Six of Cups. No, ibig sabihin dito, there's a something a past person coming back. Or either, no, may mga taong, um, kumbaga, sumira sa'yo dito na maaaring nagkulong sa'yo sa isang sitwasyon na parang hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. But definitely, nakalaya ka na. So, this is the moment parang unti-unti mo na makamtan ang tunay na kaligayahan. The Ace of, the Ace of Cups and because the Queen of Swords, represent with the Eight of Wands, with a fast communication and fast movement. Nabibilis ang takbo ng sitwasyon, magiging maganda na takbo ng kapalaran mo. Pagdating sa buhay pag-ibig, magkakaroon ka ng travel, adventure, success. And of course, let's see what is the Page of Wands and of course the Seven of Swords. Represent with the Page of Pentacle, investment. No, sabing some of you guys, no, maraming ditong gusto makipag-commit sa'yo. No? It's either business partner, no, collaborations. So let's see what is additional messages.
And because let's see, there's a Three of Wands, there's a waiting for some waiting for chef. So, naghihintay ka ng resulta, documents, maaaring dumating na. No, ito na yung katapusan ng paghihintay mo. Matagal ka naghintay, there, there is something possible na makuha mo na. No, maka, makuha mo na, mak, makamit mo na yung hinihintay mo at you are being protected. No, protektadong may hahatid sa'yo na itong bagay na to ay para sa'yo talaga. And there is something that's Ten of Cups with happiness. So, magiging masaya ka. Magiging maligaya ka dito. Dahil lahat ng mga bagay na pinagtrabaho at pinaghirapan mo, maaaring makamtan mo na. Maaabot mo na. Malalasap mo na. So, let's see what is additional messages for the outcome. For the outcome, there is a Magician for manifestation. Now, may mga bagay na unti-unti mo na mamamanifest, no? There's a something reflection. So, just being aware, no? Sa mga lahat ng mga gagawin mo. And there's something that's strength card with a confidence. So, kailangan lakasan mo loob mo, maging matapang ka. Kailangan palaban ka. Hindi ka pwede makakaramdam ng kaduwagan, takot, pangamba, alisin mo yan. And this is something that is a pentacle with a big shot and big money coming in for you, no? Kumbaga, may papasok pa na mag, mga panibagong proyekto, plano, pangarap, na maaaring makakamtan mo na, na maaaring mararamdaman mo na ang kaginhawaan at karangyaan at kaayusan. And because guys, there is something that Ten of Pentacles with a long term. Wow! Magkakaroon ka talaga ng pangmatagalang financial windfall, financial security, no? Magkakaroon ka talaga ng long-term partner, long-term success. So let's see what is additional messages. So there's a Nine of Wands for something perseverance. So kailangan mo magtiyaga. Na magtiyaga ka sa ginagawa mo, just wait for a moment. No, just wait for a perfect timing. So talaga naka-line up talaga na lahat ng mga bagay na, pinag na hinihintay mo ay maaaring posibleng mangyari na. Na maaaring ito na yung paghihintay mo. Ito na yung mga bagay na gusto mong makuha, makamit, makamtan, at maaaring protektado itong ipagkakaloob sa at maaaring um, bigyang gantimpala na at pagpapalang ipagkakaloob na sa iyo. Let's see what is additional messages. Represent with the Nine of Cups with a wish fulfillment. So some of you guys may matutupad talagang pangarap. No, matagal mo na tong hiniling, matagal mo na tong gusto mangyari, but definitely ito na yon. No, makakamtan mo na, maka, makukuha mo na yung mga matagal mo nang hinihintay. No, yung matagal mo nang pinagdasal. So let's see what is additional messages for finances and career. So let's see and watch this. Finances and career represent what? Alamin naman natin ito pagtungkol sa finances mo and career mo. So there is a King of Pentacles, just being practical and provider. Now, meron dito po protection po tumutulong sa'yo or either ikaw to, cross-watcher out there.
And this is something the Hermit card with a spiritual enlightenment. No, may mga bagay na magliliwanag sa'yo about sa spirituality. No, lahat ng mga bagay na matutuklasan mo na, kumbaga, mapagtatagpi-tagpi mo na it's a God purpose. No? So let's see what is additional messages. And there's a Knight of Swords. No, no more anxiety, no more sleepless nights. So uh, some of you, magre-refresh na yung utak mo, mag, kumbaga, malalaman mo na yung dapat mong gawin. No? Matatanggal yung um, kung ano yung iniisip mo, mawawala na yung overthink mo. There's a King of Pentacles, magiging secure ka ngayon sa pangarap mo, sa finances mo, sa resource of income mo, no? Sa salary mo. And there's something the devil card. Some of you guys, no? There's something temptation, the devil, or something um, abusing, something like that. No, there's something in black magic involved din. Kasi may spiritual dito enlightenment. Na ibig sabihin, magliliwanag ka na may mga bagay na gumawa sa'yo kaya para malasing ka about sa finances. Na para malaman mo na lahat ng mga bagay na to ay may humadlang para hindi mo matupad yung mga pangarap mo. Now, even your trouble. There's a Three of Cups with the celebrations. Na unti-unti mo na makakaranas ng celebration. Umiwas ka lang sa mga pagkain na bigay sa'yo. Na baka doon niya to idaan para lahat ng mga bagay na inumin mo magre-reflect sa'yo dyan sa, sa nangyayari sa'yo sa buhay mo. What is additional messages about sa love life? And there's a star card for healing and recovery. Some of you guys, no, maka, kumbaga makakamtan mo na yung matagal mo nang hinihiling na makilala at magtagpuan na talagang maging maayos na ang inyong pagsasama. There's a Seven of Cups. No, marami oportunidad pang marami papapasok na magagandang experiences, that adventure sa inyong dalawa na person mo. And there's a Four of Cups. Now, mag-ingat lang kayo sa mga pagkain na binibigay. Some of you guys may ginayuma dito person mo. No, and there's something the Queen of Pentacles, just being secure and practical. No, ngayon magiging practical ka na ngayon. No, iiwas ka na sa mga minsan na nakasira, minsan na nakasama. And there's a Queen of Wands by confident. No, magiging malakas ang pakiramdam mo, magiging malakas mo na ang loob mo ngayon. No? Kumbaga, kailangan malakas ang kumpiyansa mo sa sarili mo dito. Let's see what is additional messages. So, there's a Five of Swords with a self-sabotage. Nagkakaroon self-sabotage dito dahil kasi, ano eh, naging open ka, no? Kumbaga, naging panatag ka sa mga taong nasa paligid mo. No? Yung pala yung mga taong tumatraidor sa'yo, yung mga taong, kumbaga, ginigisa ka sa sarili mo mantika. So, mag-iingat ka na sa ngayon. Pagdating sa health mo, sa kalusugan mo, let's see. And there's a Six of Swords with the transition. Makakaalis ka na at gaganda na at giginawa na ang pakiramdam mo. No? Malaking factor dito yung toxic environment talaga. And there's a Fool card na huwag ka na basta-basta nagtitiwala. There's something in new beginning coming in for you. Now, there's a Five of Wands. So, mayroon talaga nagbigay ng komplikasyon sa'yo. May nagbigay ng sakit sa'yo. Kaya ka kung ano-ano nararamdaman mo. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Maaaring gaganda na ang iyong kalusugan. Mag-ingat ka lang. There's a parrot na kasi nagbibigay ka ng mga impormasyon, mga nararamdaman mo. Ngayon, magiging tahimik ka na. No? Huwag ka na mag-share. Now, there's an Eight of Cups, something let go. I-let go mo na yung mga tao na yan. Ma yung taong nakakausap mo, babae. No, siya yung madalas na, na nakakausap mo, siya yung taong gumagawa sa'yo.
Now, there is something a new beginning. There's a blessings coming in. Magkakaroon ka ng healing, recovery. No, maaring giginhawa na rin ang pakiramdam mo. So, let's see. About naman tayo with the magical fairy messages. And there's a lot of advices. And of course, um, nandun din yung, nandun din yung pick a card, yes or no. So, pipili ka doon ng questions mo. Um, mag-isip ka ng questions mo, pipili ka ng sagot doon with a one, two, or three. Okay? So, let's see and watch this. Magical fairy messages represent what? Magical fairy messages represent with a new career. Some of you talaga guys, no, magkakaroon ka ng bagong career, no, bagong experiences, and this is something pregnancy. Some of you magbubuntis ka pa, no, magkakaanak ka pa. Some of you, there's a blessing. And this is something you get the power, no? You can create your situation and you have the power to change it. No, you can do it. No, kayang-kaya mong baguhin yung mundong ginagalawan mo. No? So, let's see what is additional messages for a Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent with the autumn, with the harvest moment. So, mag-harvest ka na rin dito at the end of the time. So, may mga bagay na makukuha mo na, makakamit mo na. And there's a twin flame, guys, no? Talagang there's a something soulmate, twin flame energy, and this is something rebirth, na talagang bubuhay yung katawan lupa mo dito. Na maaaring babalik yung sigla. Some of you guys, na may nasense ako dito, pinapalaki yung tiyan. No? Para kala mo buntis ka. Pero definitely ginagawan ka ng um, buntit yan, no? Palipad hangin. And this is something to be the Ace of Earth. No? Taurus, Virgo, Capricorn. So some of you, kumbaga you are dealing with the same earth sign. So, maaaring Taurus, Virgo, Capricorn yung person mo. So some of you cross-watcher out there, so kawai, kawai. So let's see what is synchronicities represent what. And there's a solution. Wow, there's a formula. So makukuha mo na yung tamang, uh, tamang pagkakataon, tamang, tamang um, way. Now, how to resolve your problem. That's good. And there's a retreat na talagang, kumbaga, magdi-disconnect from, from, from the world. Na alam mo na na, na kumbaga, yung isa sa nagbibigay complication sa'yo ay yung environment. No? Kaya kailangan marunong kang kumawala. And of course, there's something, guys, with a winter. No? Na ngayong winter season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. So let's see what is additional messages for um, Romance Angel for Roma, for a Mystic Love Oracle deck. And there's a between the lines. So there's a look what hidden. So may mga bagay na malalaman mo na ano yung mga bagay na nakatago. And this is something I'm sorry. Some of you may hihingi ng tawad. Oh, papatawarin mo kaya. So let's see. Proceed tayo with the angel's number represent what?
For the angel's number, represent what? And zero zero with a commitment. Oh. Loyalty and responsibility, truth and love. Spiritual realm, no? Applying honesty in daily life is a fast track to creating something meaningful life. It's how you find solution and confront list. Release worries by speaking your truth and express, expressing emotion regularly often of the best is yet to come. So, kailangan mong, kumbaga, doon mo malalaman, no, kung sino yung mga taong kailangan mo, dapat mong pagkatiwalaan. No, malalaman mo na. Ibig sabihin, naging totoo ka, naging tapat ka sa mga taong nakakausap mo. Nalaman mo na kung sino yung taong traidor. So, kailangan mo na dumistansya. And this is something eighteen eighty with a willpower. While significant events are on the cards for you, you will progress in your endeavors and gain new experiences that right people and resources will put on your path. An excellent proposal or change is coming up. You're destined for a greatness. So see, there's a lot of achievement, success coming in for you. Na magtatagumpay ka at kayang-kaya mo yon. Now you are, you have a willpower and you got the power. So, kili-kili power. Charis. No, marami kang powers dito, guys. No, ikaw yung gagawa ng bagay na ikasisira, ikaw din yung bagay na ikabubuo mo. So, hanapin mo, saan ka mabubuo? What is the money matter represent what? Partnership. Wow! It's all about partnership. Prioritize your connections. So, kailangan mong i-priority kung saan ka ba talaga connected, no? And joining forces with a business partner for win-win cooperation. So, kailangan mo ng collaborations, guys, na maayos, no? So, let's see what is the shadow works represent what? With the shadow works represent what? And there is an hidden desires, no? Look, longing, fashion, fulfill. Your deepness, uh, deepest, sorry, your deepest desires hold the seeds of your potentials. So, see, marami mga bagay na nakatago pa pala, kakayanan, kaalaman. Yung, kumbaga, marami ka pang bagay na matutuklas sa sarili mo na kaya mo pala yung ganito, no, magagawa mo pala yung ganyan. So, kumbaga, kailangan mo lang i-enhance your ability and polish your skills, no? Nang sa gano'n na mas, mas ma, may paganda mo pa yung sarili mong buhay. Now, let's see what is clarifying for love situation. So, let's see, hanapin na natin at hanapin natin anong ganap mo pagdating sa love situation. Represent what? And there is a refreshing, uh, refresh romance. Cleanse past sorrow, be charmed anew and embrace joy. Ating. So, ibig sabihin dito, guys, linisin mo yung mga bagay na nagbibigay negatibo sa nakaraan mo. So, kailangan mo na i-embrace lahat ng mga bagay na nasa harapan mo. Kumbaga, atakan, uh, hatakin mo ng karisma, hatakin mo ng mga magagandang opportunities yan. So, baga, mag-isip ka lang ng mga bagay na magiging maganda takbo ng sitwasyon. The more na maganda ang iniisip mo, mag, the more na maganda ang nararamdaman mo, magiging maganda ang outcome nito.
So there is something embrace the new beginning. So let's see what is the clarifying for life situation. For clarifying for life situation represent what? Ano yung mga bagay na malalaman natin sa buhay mo? Ano may mga bagay na maidadagdag natin sa buhay na tatahakin mo? Eto na, tutuklasin at bubulabugin na natin yan. Alamin na natin with the clarifying for life situation. And this is something a magic opportunities. Embrace the unexpected sis that change for transformation. So see, di ba, tanggapin mo yung mga bagay na paparating. May mga, ito yung sinasabi ko, unexpected, di ba? On the first place. Doon sa unang baraha pa lang natin kanina, na pinapakita na magkakaroon ka ng unexpected na kailangan tanggapin mo, mahalin mo, at unawain mo yung mga bagay na paparating. So let's see what is additional messages. And of course, there is something, guys, with um, going forward, na magpatuloy ka na walang kinakatakutan. At kailangan mo nang kalimutan yung mga bagay na nangyayari sa nakaraan. Don't dwell of the past, but focus on the creating a brighter future. So see, tignan mo yung mga bagay na mas maganda pa palang mangyayari sa buhay mo. Iwasan mo nang mag-emote, magdrama, na kesyo ganito, na kumbaga, lagi na lang nangyayari to, ganito, ganyan, hindi ka na nakakabangon. Isipin mo yung mga magagandang opportunities sa paparating. No? Iwasan mo nang makulong sa isang sitwasyon na punong-puno na negatibo, na akala mo hindi ka na makakalaya dyan. No? Isipin mo na makakalaya ka, isipin mo na makakawala ka. And there's a check yourself, no? Lagi mong titignan yung sarili mo na okay ka pa ba? No? Na kumbaga, kailangan mo na ba ng, kailangan pa ba ng ganito? Kailangan, lagi mong titignan yung nararamdaman mo at tingnan mo yung sarili mo na, na ikaw pa ba to? No? Na nag-i-stay sa situation na to. Baka iba ka, iba na tong ikaw na to. Iba na to. Parang baga ganon. Hindi na ikaw to. Kaya kailangan mo ng, kumbaga, magising sa katotohanan na kailangan mo ng pakawalan yung mga bagay na nangyari sa nakaraan. What is the part of the light represent what? A part of the light represent what? I am the light. So, ikaw ay magsisilbing liwanag. No? Hindi lang para sa ibang tao, para sa sarili mo. No, no matter the trials I face, I hold faith in a brighter future. I transform darkness into the light, opening my heart to the others of, and, and to God. I draw the light to myself and shine with all my being. I radiating love, hope, and strength. So, bibigyan ka ng kalakasan, bibigyan ka ng kaliwanagan, bibigyan ka ng mga bagay na magliliwanag at magigising sa'yo sa katotohanan na mali na yung mga bagay na ginagawa, may mga bagay na kailangan mo nang baguhin, may mga bagay na hindi mo inaakalang makakamtan at maka, makakamit mo. No? So, let's see. Let's proceed tayo with a pick a card, yes or no. Nandito na tayo with a pick a card, yes or no. Pumili na kayo ng, um, ng answer dito at mag-isip na kayo ng questions nyo.
No, ang unang babagsak yun ang number one ha. Then of course, number two and number three na so on. Okay, let's proceed tayo with the number one. With the number one, guys, so there's something, yes. Rising to the challenges floating in the air, advance. So see, kumbaga kailangan na, kumbaga dapat handa kang harapin, no? Yung mga challenges, difficulties, lahat ng mga bagay na mangyayari sa'yo ay kailangan marunong kang um, sumugal sa sarili mo na ilalaban ko pa to. No, kailangan mo nang kumawala dyan sa mundong ginagalawan mo. No, sa mga neg- negatibo. Kailangan titignan mo yung sarili mo na ang layo-layo na sa dating ikaw. Now, with the number two, represent with a no. Currents too strong, find solid ground. So, kailangan hanapin mo yung, yung sarili mo. No, kailangan mo nang hanapin yung, yung magpapatibay at magpapalakas sa pundasyon mo. No, ganon. Kailangan na humindi ka sa mga bagay na alam mong wala ka naman palang mapapala. Wala kang, uh, kumbaga, umiwas ka sa mga bagay na makakasama sa'yo. Na walang matibay na basihan. No? Walang matibay na papupuntahan. And there's a say, yes. No, there's a yes with the number three. Stokes your passion, heart, desire blowing. So see, kumbaga mamumulaklak at mamamayagpag at gaganda ang halimuyak ng uh, hatid sa'yo ng uh, pagmamahal at um, sariling kaligayahan. So, ibig sabihin dito, hanapin mo yung sarili mo, hanapin mo yung mga bagay na magbibigay ng katuparan sa mga pangarap mo, magbibigay kaligayahan sa puso't isip mo. So, mamamayagpag, mamumulaklak ka at gaganda ka ng hindi mo inaakala. So, guys, this is um, a weekly gabay for the month of April twenty-two hanggang April twenty-eight for the sign of for the sign of Virgo. So, Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat maka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And then comment down below kung anong number na napili nyo. Then para malaman natin kung anong sagot dun sa mga tanong nyo. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye. And babush.